Kababayan, at good morning po sa inyong lahat. At day off po natin ngayon at nag ano tayo, gala-gala, at nandito pala kami ngayon sa La Palmera, culombio, Sultan Kudarat. Ayan, at napakaganda po ng tanawin dito mga kababayan, at makarelax ka talaga. At pakita ko sa inyo, pasilip ko mga kababayan yung view sa lugar nila dito sa La Palmera. At puro bulubundukin yung makikita natin. Ayan.
Kababayan, bababa po tayo dito at para tingnan yung lugar talaga. Lilibutin natin to. So dito na lang natin mga kababayan. Total nandito naman tayo. Ayan. Sayang lang yung mga damo na yan, nasunog. Ganda siguro kapag hindi nasunog yan. Kasi napakataas ng init noong nakaraang buwan dito. Mas mabuti na nga ngayon, umuulan na. Ayan po yung lugar ng La Palmera, culombio, Sultan Kudarat. Ayan. At napakaganda po mga kababayan dito sa lugar. Ayan. Yan po, pwede pa tayo pumunta doon mamaya. Ayun. Napakaganda po mga kababayan. Yung mga pamangkin ko, nagsisilpihan. <clears throat> Yan. Yan si John Red. Hi to my vlog!
Hello everyone, welcome to La Palmera, culombio.
Ayan. Mga artistang bukid. <laughs> Ayan po mga kababayan. At dapat tayo doon sa baba. Ayun oh. Nasusunog yung mga kugon. Ito yung kugon. Ayan, so bagong sibol po. Ayan, at wala talaga. Ay, may bahay pala doon, oh. Ang layo. Yung mga kababayan, oh. Ayun, may bahay doon. At nag-iisa lang. At napakalayo ng bahay na yan. At tingnan nyo mga kababayan, walang ibang bahay po. Oh. <clears throat> At wala talagang bahay na siya lang talaga nag-iisa. Nag-iisang bahay. <laughs> Ayan. At ito pala yung La Palmera. Dati pinapanood ko lang to sa mga nakapunta dito. Ngayon ay napuntahan na din natin at nakita kung ano talaga yung view sa personal. At ayan na nga mga kababayan, at nandito na po tayo. Ayan, sayang napakalaki pala ng nasunog, oh. Napakalaki pala ng nasunog. Siguro mga ilang ektarya kaya yan. Hanggang doon pa, oh. Sa malayo, alam, nasunog talaga ito. Napakalaking sunog mga kababayan. Ayan. At si John Red.
At ayan mga kababayan, pagkatapos namin na puntahan yung La Palmera sa Culombio, Sultan Kudarat, at pupuntahan naman namin ang rock formation ng Pangadilan, Polomolok, Sultan Kudarat. At malapit lang po sila mga kababayan sa La Palmera, hindi po masyadong malayo, siguro nasa mga 30 minutes yung biyahe galing La Palmera patungo dito sa Pangadilan Falls sa rock formation. Ayan, at nakamotor lang po kami at kasama ko yung mga pamangkin ko, nasa huli sila. At ayan mga kababayan, samahan niyo po yung aming ginagawang adventure ngayon. At araw po ngayon ng linggo at day off po natin, wala tayong pasok doon sa ginagawa nating bahay. Kaya naisipan namin na gumala muna para tanggal stress po mga kababayan. Hindi po tayo lagi na lang po tayong nasa pagpapanday. At paminsan-minsan gagala pa din tayo. At ayan mga kababayan, at samahan niyo po kami at tuklasin kung ano ang meron doon. At yung tinatawag nilang rock formation at ano ba talaga kaganda sa personal. Kasi nga maraming nakapunta na doon at napakaganda po sa mga picture nila. At tingnan natin sa personal para malalaman natin yung kagandahan ng rock formation ng Pangadilan Falls, Sultan Kudarat. Ayan mga kababayan, tara at puntahan na natin. At dito na po tayo ngayon sa ibang lugar, ibang Laaganan. Dito kami sa Pangadilan Rock Formation. Dito pa rin sa Culombio. Mas malayo siya doon sa Palmera. Ayan, at basang-basa mga kababayan kasi inaabutan kami ng ulan sa daan. At nagmumotor lang po tayo. At papunta na tayo doon sa rock formation pala. <laughs> Yan. Rock formation. At sapa naman yung pupuntahan natin mga kababayan. Hindi naman yung bulubundukin.
Ano?
At samahan niyo po ako at para makapunta na rin kayo dito. Ayan mga kababayan. At may mga cottage pala dito. At makulimlim. Masama yung araw ngayon mga kababayan. Ah, maraming cottage mga kababayan. Ayan. May mga cottages at naririnig ko na ang sapa. Naririnig ko na po yung agos ng sapa. Ayan. At ayan na mga kababayan, at pababa na po kami sa may ilog at makikita na natin yung mga rock formation na talagang nature talaga mga kababayan at hindi ginagawa ng tao. Talagang ano talaga ito mga kababayan, yung nature talaga. Ayan. Yan mga kababayan, at mag-iingat-ingat lang po kasi nga madulas po yung dinadaanan. At yan po mga kababayan, at nakikita na natin yung mga bato na parang ginawa ng tao pero hindi po. At ayan oh, napakataas po. At ingat lang po dito sa mga kabataan kasi malalim po dyan sa ilog. Ayan, at napakaganda po ng pagkadisenyo ng Panginoon. Ayan mga kababayan, at napakaraming mga cottage doon sa itaas, kabilaan po, at marami talagang pumupunta dito at naliligo. At ayan mga kababayan, at subukan nating maligo dito mamaya sa ilog na ito. Ayan. At ito po yung Pangadilan Rock Formation. Ayan, at marami nang nakapunta dito. Yan po yung ilog at napaka linis naman ng tubig. At yan o, talagang ano ka, talagang napakataas. At delikado po pag nalaglag ka dyan. Ayan, at pupunta tayo mamaya doon sa kabilang side.
At ayun no, ang daming mga tao na naliligo at may doon pa sa baba. At try natin maligo dito mamaya mga kababayan. At yan po.
Tagadira ko. Panalo. Tagadiyan na ako. Tagadiyan. Diyan naman dali. Tumbling ko tayo.
Ayaw na!
So, ilalom din.
Ayan mga kababayan, salamat sa pagsama ninyo sa aming ginagawa ngayong araw, sa aming pagpunta sa Poblasyon Culombio, Sultan Kudarat. Ayan, maraming maraming salamat sa mga kababayan na at kami na'y pauwi at dito kami dadaan sa lugar na ito kasi ito po yung malapit na daanan galing sa amin patungo doon sa may Columbio. Ayan mga kababayan, at pala <clears throat> sana makikita niyo sa daan, walang masyadong bahay, puro bulubundukin yung makikita natin. Ayan, God bless po sa inyong lahat mga kababayan at salamat sa palaging pagsuporta. Sa hindi pa nakapag-subscribe ng PB Team Panday, ayan, subscribe nyo na mga kababayan at mga kababayan, paki-share ng ating mga video para marami ang makakita. Ayan, ito po talaga yung lugar namin dito sa Mindanao. Ayan mga kababayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat at God bless.